Ayan, so sabi ni sir, akala ko idol office staff ka dyan, bakbakan din pala yung trabaho mo. Well, yes po, bakbakan talaga. Bakalan po yung trabaho ko dito. Akala ko nga po hindi ako magtatagal dito dahil mahirap, madumi, delikado yung work. Pero ayun, magpipitong taon na po ako dito sa company. Well, yung magandang trabaho, malinis, magandang pananamit, that was the plan. Pero may mga bagay talaga na hindi para sa'yo. Nga pala, graduate po ako ng engineering sa Pinas. Pero dahil sa taas ng competition at dahil na rin sa kakulangan ng aking technical skills, sinubukan ko na lang po mag-OFW dito sa South Korea. Dumating pa nga po ako dun sa point na ikinahihiya ko na malaman ng ibang tao na graduate ako dahil sa maaari nilang masabi. Pero iba talaga pag may pamilya ka na, hindi mo na iisipin yung sasabihin ng iba. Kasi nakafocus ka dun sa goal mo na mabigyan ng magandang buhay ang iyong pamilya. Yung kahit hindi ka gaano nakakatulong sa iyong magulang, hindi ka naman nakakadagdag sa hirap nila. Pero hindi ibig sabihin na wala akong regrets. Siyempre, mas gugustuhin ko yung trabaho na magiging proud ang aking anak. Pag natanong siya ng mga kaibigan niya, mga teacher niya sa school, anong trabaho ng iyong dad? Pero ganun talaga. Ang mahalaga, may maayos silang bahay, nabibili nila yung gusto nila, napupuntahan nila yung gusto nilang puntahan, at nakakain nila yung gusto nila o kahit anong maisip nila. At syempre, makakapag-aral sila ng maayos. So payo ko lang sa ibang mga nagdadalawang isip mag-abroad. Kung ikaw ay isang professional o graduate, kung wala namang nangyayari sa present na work mo, walang improvement, hindi ka nakakaipon, walang career, at baka naiisip mo na overqualified kayo pag nag-OFW kayo. Well, be practical. Maiksi lang ang buhay. Baka nandito rin yung future mo. Diba? So yun lang. Thank you for watching.